Sa loob ng 12 taon, isang babae ang itinakwil ng lipunan. Wala nang pumapansin, wala nang nakikinig, wala nang pag-asa. 12 taon siyang nagdusa, umiiyak, naghahanap ng lunas. Ngunit sa halip na gumaling, lalo pang lumubha. Ngunit sa isang iglap, isang haplos, nagbago ang lahat. Muling tuklasin ang makapangyarihang tagpong ito sa isang paraan na hindi mo pa naririnig noon. Noong panahon ni Jesus, sa isang maliit na bayan, may isang babae na dumadaan sa matinding pagsubok. 12 taon na siyang dinurugo at walang doktor na hindi niya pinuntahan. Lahat ng uri ng gamot na maaari niyang bilhin, ginamit niya. Lahat ng kanyang yaman ay naubos na sa pagpapagamot, ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, ang kanyang sakit ay patuloy na lumalala. Hindi lang pisikal na sakit ang kanyang dinadala, dala rin niya ang bigat ng panghuhusga ng lipunan. Dahil sa batas ni Moises noong panahong iyon, ang isang babaeng dinurugo ay itinuturing na marumi. Hindi siya maaaring lumapit kanino man, lalo na sa templo. Iniwasan siya ng mga tao, tinalikuran at itinakwil. Naubos ang kanyang pera. Naubos ang kanyang lakas. Naubos ang kanyang pag-asa. May mga panahon ba sa buhay mo na sinubukan mo na ang lahat, pero parang wala pa ring sagot? Na kahit anong gawin mo, parang lalo pang lumalala ang sitwasyon? Sa gitna ng kanyang pagluha, may narinig siyang usapan ng mga tao. Narinig niyang nagsasalita ang mga tao tungkol kay Jesus. Si Jesus ang nagpapagaling ng may sakit, ang bumubuhay ng patay. At sa unang pagkakataon matapos ang 12 taon, may bumalik na pag-asa sa kanyang puso. Ang babae ay nagtatakbo, hindi alintana ang kanyang panghihina. Sa malayo, makikita ang isang pulutong ng tao. Nandoon si Jesus. Sa kabila ng takot at panghuhusga, nagdesisyon siyang hanapin si Jesus at nakipagsiksikan upang makalapit sa kanya. Hindi niya inalintana ang posibilidad na siya ay pagalitan o itaboy.
Ang mahalaga sa kanya, mahipo niya si Jesus. "Mahipo ko lang ang kanyang damit, gagaling na ako," bulong niya sa kanyang sarili. Ngunit bakit sa laylayan ng damit ni Jesus niya gustong humawak? Bakit hindi niya hinawakan ang kamay ni Jesus o ang kanyang katawan? Bakit hindi siya humarap sa kanya? Dahil ayon sa batas ni Moises, ang isang babaeng dinurugo ay itinuturing na marumi. Dahil ayaw niyang makatawag ng pansin. Dahil sapat na sa kanya ang mahipo lamang ang dulo ng kanyang kasuotan. Ang babae ay dahan-dahang inabot ang laylayan ng damit ni Jesus, nanginginig ngunit puno ng pananampalataya. At nang siya ay humipo sa laylayan ng damit ni Jesus, biglang tumigil ang kanyang pagdurugo. Naramdaman niyang siya ay gumaling. Sa isang iglap, natigil ang 12 taon ng paghihirap. Ang babaeng dinurugo ay gumaling, hindi dahil sa gamot, hindi dahil sa doktor, kundi dahil sa isang simpleng haplos ng pananampalataya. Ngunit naramdaman ni Jesus na may kapangyarihan na lumabas mula sa kanya. Kaya't lumingon siya sa karamihan at nagtanong, "Sino ang humipo sa aking damit?" Sa dami ng taong nakapaligid kay Jesus, bakit hinanap niya ang isang simpleng haplos? Ngunit patuloy siyang lumingon sa paligid upang hanapin ang gumawa niyon. Bakit? Dahil may isang haplos na kakaiba. Isang haplos na may pananampalataya. Isang haplos ng pag-asa mula sa kanya. Hinanap niya ang babae, hindi upang pagalitan, kundi upang palayain at upang magbigay ng liwanag sa kanya. Nang malaman ng babae na hindi na siya makakaila, lumapit siya. Nagpatirapa sa harapan ni Jesus at ipinagtapat ang buong katotohanan. Sinabi ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban. Magaling ka na." Sa halip na parusahan, tinawag siyang anak. Sa halip na itakwil, pinagaling siya. Sa halip na ituring na marumi, binigyan siya ng bagong simula.
Nang siya ay lumapit kay Jesus, hindi lang kagalingan ang kanyang natanggap. Natanggap niya ang pagpapalaya mula sa kahihiyan. Natanggap niya ang pagtanggap mula sa Diyos mismo. Natanggap niya ang bagong buhay. Hindi lang niya hinipo si Jesus, siya mismo ang hinipo ni Jesus. Ang Diyos ang ating manggagamot, nagdadala ng pag-asa, kalayaan at pagmamahal. Kung ikaw ay may karamdaman, nawawalan ng pag-asa, at pakiramdam mo ay tinakwil ng lipunan, puno ng takot at kahihiyan, katulad ng babaeng ito, lumapit ka sa Panginoong Jesus. Hindi ka lamang niya pagagalingin, kundi palalayain ka mula sa lahat ng bigat ng iyong pinapasan.